Baka naha-heart attack na yung mga dilawan at pinklawan na nagsasabi na traidor daw si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Ito ang reaksyon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa S M N I kaugnay sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa patungkol sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Magugunita na itinuturo ang dating Pangulo ng kanyang mga kritiko na umano'y nangako sa China na tatanggalin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bilang dating tagapagsalita ni dating Pangulong Duterte, sinabi ni Roque na hindi simple ang posisyon nito sa China.
Naintindihan ko na hindi simple talaga yung posisyon ni Presidente Duterte pagdating sa China. Ever since, bilang isang dating mayor, congressman at presidente, siyempre non-negotiable ang teritoryo ng Pilipinas dahil hindi naman nasa presidente kung ano yung teritoryo yan. Yan ay nakasaad sa saligang batas. Wala tayong magagawa. Nakaukit yan sa ating saligang batas.